Hi guys! Welcome to my YouTube channel naman. Nagbabalik na naman ako, Cooking with Inday. So ayun nga, magluluto tayo ngayon ng palabok. So palabok ito na manipis yung noodles, hindi siya katulad ng palabok na nakikita natin or yung palabok na nabibili. Yung parang pag bumili ka ng palabok na pampalabok po yung gano'n. Kasi pang malabon pa, parang pang malabon kasi yung style ng noodles na no. So ayun, isusoak lang natin yung 3 cube na bihon sa tubig. Kahit tap water lang, okay lang kahit anong water yan. Cold water, hot water, kayo bahala. At ngayon, maglalaga tayo ng itlog. So, madaming eggs to. Kayo na bahala kung paano nyo tansyahin yan. So, after soaking yung bihon, ganyan yung magiging itsura niya. So, kaya you can direct naman na rin na ilaga yun. Walang problema. Pero ayan, kukunin na natin yung nilagang itlog. So, sa same na lalagyanan ng pinaglagaan natin ng itlog, ilalagay din natin yung noodles na nasoak sa water. So, ilalagay natin siya for at least 1 to 2 minutes kung pwede is more than 1 minute mo siya isasoak. So, para maluto na maayos. Then, sa kawali, magluluto tayo ng tinapa. Wala kaming tinapa flakes. So, ang ginamit ko is tinapa talaga na nabibili lang. So, pinosted ko siya. Tapos, yan, hanguin lang. Yung mamahango, yung mantika niyan, huwag mo na itatapon, okay? Gamitin mo na yan for cooking. Kung meron kayong bawang nahiwa, then kayo, lagay niyo muna yung before niyo maglagay ng sibuyas. Kasi ako, toasted garlic nilagay ko. Tapos yan, sahog, giniling nilagay ko. Kasi yun ang available sa amin. Giniling ang nilagay ko. Yan, dinagdagan ko siya kasi sabi ng mama ko kulang. Naglagay din ako ng atsuete powder. Kung meron kayong annatto seed, okay lang din. Kahit anong pangpakulay. Basta hindi food color kasi, you know. So, ayan, halo-halo lang. Magpapakita lang siya ng kulay niya, ganyan. So, maglalagay din ako ng patis, pampalasa. Then, halo-halo lang uli yan. Yung kulay ng atsuete, ayan, kumukulay sa kanya. So, meron akong ay ulo ng tinapa dyan na sinoak sa mainit na tubig. Tapos, ganun din yung atsuete seeds or annatto seed kung tawagin. Soak din siya sa mainit tubig. Meron akong mamasita na palabok mix. Tapos, soak ay minix natin siya sa water. So, ayan.
So, halo-halo lang siya. Super simple lang siya, mabilis lang talagang lutuin. At nilagyan ko din siya ng shrimp cubes. So, dalawa yon. Hindi ko na siya napakita sa inyo, pero dalawa yung ginamit ko na shrimp cubes. Lagyan din natin siya ng konting paminta, tapos halo-halo lang din. You can also add a slurry na cornstarch, pero kung gusto nyo lang na palaputin ng palaputin. Pero lalapot din naman kasi siya kasi palabok mix ng Mama Sita, may cornstarch na, kaya okay na rin kahit di nyo na rin lalagyan ng slurry. So ngayon, maglalagay na tayo sa styro ng 1 cup ng noodles, tsaka half cup ng sauce. Siyempre, mas saucy, mas masarap, diba? So lalagyan natin siya ng chicharon na dinurog natin. Nilagyan ko din siya ng fried garlic o toasted garlic, pati na rin yung tinapa. Kung meron kayong tinapa flakes, mas maganda yan na isama nyo na, magsama rin kayo ng konti sa lalagyan yung sauce. So ayun, naglagay din ako ng onion leeks and calamansi. Nakalimutan ko maglagay doon ng pork tsaka ng itlog. So ayun, dyan na lang kasi nagmamadali din kami dahil may magmamerienda na order na yan. So, yun lang ulitin mo lang din yung procedure nung nauna. Chicharon na dinurog, yung toasted na garlic, yung tinapa, yung onion leeks, yung calamansi, tsaka yung itlog. So, sa pagbebenta niyan, pwede kayo na yung mag-decide kasi sa amin, ang benta namin is 30 pesos. Medyo mura pa kasi mga gamit na nabibili namin dito, kaya 30 lang. Dahil na rin, nagtitipid din kasi yung mga kumakain sa amin, so need talaga namin na mas lessen yung price ng pagtitinda. So, kalahati lang ng itlog yung nilagay kasi medyo marami na siya kapag nilagay namin yung buo. So, paulit-ulit lang din na procedure yung gagawin mo. Sauce, chicharon, tinapa, and toasted garlic. Kahit ano mauna dyan, okay lang, walang problema. So, before tayo makalimot, please like, subscribe, and share this. Click the notification below para lagi naman kayong update sa mga another video ko after ilang months kung kailan uli ako makapag-update, diba? So, yun lang. Sana po is magstay pa rin kayo dito sa aking YouTube channel even though matagal akong bago mag-update o maglabas ng mga video. So, nakagawa ako ng 30 pieces styro ng palabok. Malaki-laki ang nakita ko. So, ito nagtatapos ang aking video. Sa susunod ulit. Bye-bye!